Welcome guys sa aking vlog. Ayan, di ba kung ano itong bitbit ko? Ito yung tubig na panghimasmas sa kauhaw natin ngayon at sobrang init dito sa Pinas. Oo. Ito ay laging katabi ko, no? Kahit magpunta sa loob, pag doon ako magtambay, andito rin. Dala-dala ko to. Ito ay malamig na tubig, guys. Hindi siya kaagad mawala ang lamig. Kaya ito ang lagayan ko ng malamig na tubig. At maya-maya ako inom, no? Kailangan natin ng tubig na malamig pag nandito kayo sa Pinas, sobrang init. Kaya lagi siyang katabi sa akin pag nandito ako sa tindahan. Dito rin yung tubig na malamig, guys. Kaya hindi pwede hindi malamig ang inumin mo dito. Sa sobrang init, no? Kaya lagi to kung pwede lang ilalagay dito. Dito sa ano na to. Pag lagyan mo to ng yelo, abutin siya ng kahit umaga na, may yelo pa rin siyang buo. Kaya maganda siyang lagyan talapunduhan ng tubig na malamig. Ayan guys, kung nagustuhan yung aking video, pa-like and comment. Thank you for watching.